Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kamusta po kayo? Nandito po ako ngayon sa bahay ng aking kaibigan kasi makikikain ako. Nangapit bahay ako para makikain lang. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung ipapakain <laughs> niya sa akin. <laughs> Yung ipapakain niya sa akin, yung tira-tira. Hi po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay narito <laughs> ako sa bahay ng aking kaibigan. Nangapit bahay ako dito sa kaibigan ko para makikain. Ngayon, yung kaibigan ko nagluluto. Mabait itong kaibigan ko. <laughs> Nagluluto pa ako.
Kasi meron pagkain lutuin, kung wala, wala.
Pinagluto ako, kaya ngayon makikimukbang ako dito sa bahay niya. Pakita ko sa inyo yung kakainin ko. Wait lang guys ha. Oh?
Tapos pinapadala niya sa Pilipinas.
Hindi siya yung namasura?
Hindi nagtatrabaho.
Hindi ko pinakita yung mukha mo ha. Yung bahay mo lang.
May salamin kaya itong kusina ko.
<laughs> Oy, huwag ka mag-alala. Hindi pa rin yan kita. Ayan, nakalive na ako. Ayan po, ito po yung kanin. Brown rice to be, di ba?
Puti. White rice.
Puti din eh. Wala din brown rice.
Hindi ako nagsaing ng brown
Tapos itong chicken. Fried chicken to, di ba, be? Fried chicken. Ito po yung aking kakainin ngayon. Tsaka ito. Yan.